Okay na.
Ilan? Ilan pa?
Kahit ilan. Isa pa nga. Ayun ang pala kaya mo eh.
Yun lang po kaya ko. Ito lang po kaya.
Video muna kami, tol, bago mag ano. Sipa muna bago mag-vlog, no? Ayan si ano. Hey. <laughs> Ito yung, ano, yung nakita niya na vlog namin ni Sian. Sian, gago. Nakakita na. Ayan, si Sian, oh. Ayan, oh. Sarap buhay, oh. Ano si Jiro. <coughs> Ayusin mo. Papahiya ka sa vlog, Jir.
Fully black magic po.
Ayusin mo. 20 ah. 20 kaya mo. Ayusin mo, ayusin mo. Game, game, game. Game. Ayusin mo, ayusin mo. Ayusin mo, buli. Bobo naman, Jir. Ayusin mo. One. Ayos, ayos, ayos. Two. Di ka pala marunong eh. Sino marunong sumipa dito? Magtatanong ako sa inyo, mag-comment lang muna kayo. Ayusin mo. Ayusin mo, ayusin mo, game, game. Yan oh. Naka 2 minutes na, wala ka pa rin oh. Ayusin mo na. Ano ba dyan, Jir? 2 minutes na oh. 1 minute. Pakita mo sila. Bali. Ayusin mo, ayusin mo ang ano. Ay, ito si Roan, yung nakita niyong vlog. Ito. Ay. <laughs> Tignan mo. Sisi, tignan mo, sisi. Tignan mo. Ay. Oh, game, game, game. Focus naman tayo sa sipa. Yun guys, okay na. Paalam ka na. Okay na. Naka hanggang 3 minutes upload lang po kami. Salamat po sa mga manonood. Thank you. Support.